Presyo ng bigas posibleng tumaas dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Posibleng tumaas ang presyo ng bigas kahit anihan na sa mga susunod na buwan bunsod ng El Niño phenomenon. Paliwanag ni Federation of Free Farmers Board Chairman Leonardo Montemayor, ito'y kung magiging matindi ang epekto ng El Niño sa bansa. Dagdag pa ni Montemayor, maaaring maapektuhan ang dami ng supply ng bigas kung may masisirang ani ng palay. Pagbibigay diin niya, marami ng sakahang natutuyo dahil sa sobrang init at hirap na ang mga magsasaka sa patubig. Gayunman, iniulat ng F F F na kung sakaling hindi mapuruhan ang mga palayan ng El Niño, maaaring bumaba ang presyo ng nabanggit na pangunahing bilihin. Sa ngayon, naglalaro sa forty-nine pesos hanggang fifty-six pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.